Kasi mahal mahal ko po yung anak ko eh. Sobra.
Kita mo yan, ma'am, ang bait-bait na mister mo.
Mabait nga, naghanap naman ng babae. Nagpapasyal-pasyal pa nga kayo kung saan-saan eh. Tapos sabihin mo, hindi mo na ako mahal.
Gusto makipaghiwalay sa kanya ni mister. Papasukin na si mister para magkaroon ng kumprontasyon.
Sorry, sir.
Magkaalamanan na. Diretso na na may tanong ni ma'am, bakit makikipaghiwalay ka sa akin? Anong reason? May third party ba? Kung wala, then anong dahilan? And then tayo naman, tatanong natin, pwede pa ba natin ayusin to? Siyempre, may mga anak po kayo?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Okay. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon.
Seryoso si sir. Sir, bakit ka nakipaghiwalay kay Mrs.? Ano bang problema?
To be honest po, nakarang taon, start po nung yung kagustuhan niyang pagsawa na dun sa bahay, pagsawa na dun sa, hindi, pagsawa na po siyang tumira dun sa Pasig.
Ano po? Pagsawaan?
I mean, magbabakasyon siya dun sa Iloilo, mga ilang years, tapos, hindi, taon.
Years! Kaya nga, ilang taon?
Mga 1 year and a half, mga ano.
Alis sa bahay nyo. Pupunta sa Iloilo na isang taon.
Opo. Opo. Tapos pagsawa naman siya doon, babalik naman siya dito, sir. Tapos pagsawa naman siya dito, babalik na naman siya doon. Kumbaga.
So ibig sabihin, pwede siya umalis anytime gusto niya. Pag nagsawa.
Yes po, parang gano'n na po, sir.
At di mo tinatanong kung bakit siya umaalis.
Sa kadalasan po minsan sinasabi niya na ano, sa nanay niya or sa nag-ampon sa kanya.
Dahil sawa lang, yun lang. Okay. Ma'am, kung totoo yung sinasabi ni sir, napakalaki po ang problema ninyo at kasalanan niyo sa kanya.
Nung time na yon, 2021, namatay po yung nanay ko. Nagpaalam po ako sa kanya na uuwi ako dahil namatay nga po yung nanay ko. So, umabot po ng taon, pero pumayag naman siya eh. Sabi ko, ano ako ng pabor kasi nanay ko po yung namatay. Sabi ko, okay naman sa kanya, wala namang problema.
Okay, sige. 1 year namatay nanay mo.
1 year po. Next po, 2024, nito lang, February, namatay din po yung daddy ko.
So, another 1 year ulit.
Kaya umuwi po ako ulit. 3 months po. Sinabi sa akin.
May problema ka dun, ma'am. Ako on my personal humble opinion, meron kang problema doon.
Opo.
Yes, namatay yung nanay mo. Yes, uwi ka. Why not? Of course, dapat.
Opo.
Pero 1 year, sobra naman yan. Pinabayaan mo na yung pamilya mo. Namatay yung tatay mo, yes, of course, why not? 3 months, hindi pa rin. Pag namatay yung magulang mo, ma'am, 1 month siguro, sige, sobra na yung 1 month. May pamilya ka eh. Na dapat asikasuhin eh. Di ba?
Opo.
Bakit mo ubusin yung panahon mo at oras mo, trabaho mo, lahat-lahat na doon sa namatay mong kamag-anak na meron ka namang Iniwan pamilya.
Dala-dala ko po yung anak ko po.
Well, regardless, paano naman si mister?
Kahit nitawag po, hindi po tumawag, sabihin, uwi ka na dito, kailangan kita. Mga ganon, wala po akong narinig na ganyan sa kanya eh.
In the first place, ma'am, dapat hindi ka nagpapaalam ng ganong kahaba. 1 year. Kunyari, ikaw ay misis ko at sinabi mo sa akin, ako'y aalis dahil namatay yung kamag-anak ko 1 year. Sabihin ko, huwag ka nang bumalik at ang gagawin ko, ako na mismo mag-alsa balutan para sa'yo, palalayasin na kita. Hindi nga, totoo yan. Di ba?
Inaako ko naman pong kasalanan ko, meron po akong kasalanan dahil yun nga po, nauwi-uwi po ako.
Iyon.
Yun po, inaako ko po sa kanya, sinabi ko po.
Eh, <laughs> may dahilan itong si sir na <laughs> magsamaan loob at kung ganun pala, kung kailan mo lang gusto, umalis at kahit na gaano katagal, mabait to mister mo. Pinapayagan ka siguro, pero deep inside him, hindi lang siya sasalita hanggang sa kinikimkim, ayun na, kinikimkim lang niya.
Masakit po sa loob po.
Ngayon, yung sobra na, sumabog na. Siya yung tipong hindi maingay na asawa. Ba't ayaw mo na? Hindi makapagsalita si sir. Sama ng loob. Sir, may mensahe ka sa kanya.
Nung time po na tumawag si mama na sabi ko, "Mama, nagkasakit ako." Sabi, "Bakit saan ba asawa mo? Bakit di kayo naaruga?"
Sana tumawag ka man lang. Kasi alam ko, kampante ako na wala kang ginagawa. Na-surprise na lang ko yung ginawa mo sa akin. Manap ka ng kalinga sa iba. Bakit di mo tinawagan na umuwi ka dito? Dala-dala ko yung anak mo. Hindi mo alam. May kondisyon nga yung anak natin. Hindi ko pinabayaan yan kahit sa probinsya. Alam mo lang kung paano magbantay ng ganung kung may kondisyon, ADHD.
Dapat manggagaling sa iyo kusa yung pagpapakita ng pagpapahalaga doon sa pamilya mo.
Opo.
At ito yung pamilya mo, si mister. Tapos ka na doon sa pamilya mo, sa parents mo. Yumao na nga eh, di ba?
Opo.
Pero bibigyan mo respeto pa rin yon. Bigyan mo ng panahon. Pero wag naman po isang buwan. Wag naman po 3 buwan. Yun yun eh. Hindi niya kailangan pang tawagan ka, umuwi ka na, etc. Nasa iyo na po yun. Dapat kung nagpaalam ka, alis ako, 1 week lang ako doon. O baka matagalan ako hanggang libing, 2 weeks. Or 1 month. Pwede ba 1 month? Sige. Pero 1 year at kailangan mo pang tawagan, hindi ka na dapat tawagan. Yung pag-stay mo doon ng 1 year sa probinsya, eh pagpapakita lamang na wala ka nang pakialam sa family mo, wala ka nang pakialam sa kanya.
Bumalik po ako, sir.
Kaya nga after 1 year, sabi ko, pag sa akin mo ginawa yung, kunyari ikaw yung asawa ko, hindi na kita pababalik eh.
Raffy.
Pag sinabi mo sa akin, alis, oh, natatawa ka, alis ako ng 1 year. Sabihin ko, sandali lang ha. Oh, lahat ng damit mo, sa balutan ko, ihagis ko sa bintana. Bastos ka, iwan mo ako ng 1 year. Paano naman ako? Oh, ganun ang gagawin ko. Oh, di ba?
Tatlong beses na yun.
3 beses.
Tatlong beses.
Pangatlo, saan naman?
Ito po yung last ngayon na ano, 3 months. Same sir, same scenario, sabihin niya na ano, Na ipapaaralin ko yung anak natin, doon na lang tayo sa, doon na lang sa probinsya kasi mas makakatipid kami doon. So pagdating doon, sasabihin naman niya, sawa na naman kami dito kasi malayo yung transportation.
Okay. Kaya siya pumunta rito, gusto niya makipagbalikan sa iyo. Nasa iyo po yan. Kung akong tatanungin, eh, pag-usapan niyo mabuti, alang-alang sa anak niyo, i-consider niyo rin po yon. Baka pwede niyo pong give it another chance, ika nga.
Sa akin naman po, wala akong problema, sir.
Okay na sa'yo?
Yes, sir.
Oh.
Kasi mahal, mahal ko po yung anak ko eh. Sobra.
Kita mo yan, ma'am, ang bait-bait na mister mo. Okay daw. Ayun!
Mabait nga, naghanap naman ng babae.
Eh bakit ikaw ba wala kang hinanap na lalaki doon sa 1 year mo na pag-stay doon sa probinsya?
Wala po akong ginawang masama. Wala, hindi ako ng lalaki.
For 1 year.
Opo, pamilya ko lang po talaga yung pinuntahan ko doon.
So, hindi mo siya mahal.
Mahal po. Sa mahal.
Kasi kung mahal mo siya, hindi mo siya iwan ng isang taon. Now, itong si lalaki, hindi sa kinakampihan ko to, mama. Siguro kahit na sinong lalaki, iniwan mo akong isang taon, wala kang pakialam sa akin. Eh tapos meron dyan nagpapakit ng mga babae, padaan-daan, <laughs> di ba? Baka entertain niya. Pero kung nandiyan ka, siyempre, busy siya sa kaisip sa'yo, pagkasikaso sa'yo.
May communication naman po.
Meron.
Opo.
Sir, ganito, kung ano man yung ini-entertain mong babae ngayon, iwan mo na, balikan kay ni ma'am. Okay sa'yo.
Opo. Susubukan ko po yung part ko kasi andun po yung process na ilang years na eh, nasaktan ako.
Ba't ka naiyak, sir?
Hindi, nasaktan ako dun sa part na pagsabi ni mama ko na
Ba't ka naiyak, sir?
ano, emotional na po kasi masyado ako.
Baliktad, si sir naiyak, si Mrs., si Mr.
Ako nga. Balik.
naiyak, si Miss hindi.
Masyado lang kasi ako emotional.
Ha? Si Mrs.
Ako nga sobrang nasaktan eh.
pangisi-ngisi lang.
<laughs> Ginawa mo dito, nagluluksa ako.
Oh.
Tapos, ikaw, may nagpapasyal-pasyal pa nga kayo kung saan-saan eh. Tapos sabihin mo, hindi mo na ako mahal.
Sir, meron ka palang chicks. Oh.
Dalawa pa yan po.
Ay, dalawa.
Yung isa hindi ko alam kung hiwalay sila o ano, kasi sabi ng isang babae, hiwalay.
Nako, malalim ng sugat. Ito nga, may picture na si sir. Pero willing kang iwanan to, sir.
Actually, wala na po lahat yan.
Wala na.
Opo.
Napatawa na, sir.
Yung ngayon, matapang,
Kanina umiyak si sir. Eh. Ngayon napangisi na si sir. Eh.
Ay, nakita ko po yun.
Nakita.
matapang po yung
Wala po yung katotohanan.
Dalawa ito, sir.
babae ngayon.
Hindi po yan. Yung isa, hindi po talaga. Yung kung katabihin, wala po yung relasyon.
Wala. Katabi mo lang.
Opo, sir.
Sweet, sweet lang kayo.
Yes po.
Pero isa, meron.
Hawak kamay.
Same po yan. Wala po yan.
Same lang. Pareho kayo may kasalanan, kalimutan yung mga kasalanan nyo, give it a chance yung relationship nyo. Kapag halimbawa, nagka-problema ulit, tatanungin natin kung sino unang may problema, then sasabihin natin kung ano dapat ang gawin for the second time. Sa second time around na pagbalikan nyo. Okay, sir, ma'am. Hindi ka na alis-alis.
Opo.
Tapos si sir, kalimutan niya itong mga kung sino man mga ito, kung sino man ito.
Siguraduhin mo.
Ang mangako ka.
Mangako ka kasi lamat na yan eh.
Hindi ko alam kung pagkatiwalaan pa kita kasi ginawa mo sa akin.
Mangako kasi.
Alam mo, nung sa Bausi, sabi mo, work.
Sa tuloy ng bigay. Teka muna, nananakit?
Hindi po.
Wala.
Ah, good.
Hindi naman.
Very good.
Ng babae lang.
Actually, nagkaharap po kami sa barangay. Sabi ko naman sa kanya, magsasama tayo, pero wala po talaga akong pagmamahal sa'yo. Sinabi ko nung una sa'yo.
Kailan yun?
After nung 1 year nga lumipas.
Nung 1 year na hindi kanya binalikan,
Nung pabalik-balik, paulit-ulit mo, 3 times na loob ng 1 year and a half.
paulit-ulit.
O, same scenario. Pupunta dito na ilang buwan. Pagsawa na siya dito, babalik na naman siya doon ng ilang taon. Pagsawa na naman siya doon. Parang pag ganun-ganun lang. Kumbaga yung hinahanap ko yung kalinga niya.
At napapabayaan ka.
Yun lang po yung may kasalanan ko kasi ikaw ba naman namatayan ng nanay, sunod-sunod namatayan ng tatay. Hindi pa ako totally recover pero umuwi ako dito para sa'yo.
Pero saan ka makakuha ng recovery, ma'am? Sa mister mo dapat.
Opo, umuwi nga po ako dito para sa kanya kasi wala na magulang ko na nag-aruga sa akin eh.
Kaya ka nagpakasal kay mister para magkasama kayo palagi sa hirap sa ginhawa.
Opo.
Ngayon, mayroong problema, dapat kadamay mo siya.
Opo.
Di ba? Para mas mapabilis yung recovery mo doon sa pagluluksa mo.
Opo.
Kaso nagluluksa ka mag-isa doon for 1 year, iniwan mo siya rito, eh, bad news yun para sa kanya. Makapag-isip nga siyang gumawa ng kalokohan. So okay na, magbalikan na kayo. Sige, pag-usapin namin kayo doon sa kabilang booth at mag-usap sa barangay, magpirmahan na magkalimutan na sa mga kasalanan and then alang-alang sa anak, kayo po ay magpakatino na sa mga kasalanan niyo, hindi niya ulitin. Kami po maging witness doon sa pirmahan niyo. At kung anong klaseng suporta maibigay po ng programa, ako po personally, ibibigay ko para maging matibay sa niyo. Gusto niyo, i-ano ko kayo, i-Boracay. Gusto niyo?
Huwag na po.
Sana.
Huwag na po, sir. Singit ko lang po, sir. Sana po yung kapatid niya, huwag magbabanta.
Nagbanta.
Wala namang banta yun. Ano lang yun sa kapatid niya kasi sinasaktan ako eh.
Kasi ilang week po, hindi ako umuwi sa bahay namin kasi lahat ng pagbabanta.
Natakot ka. Nagsama ba kayo ngayon sa bahay?
Opo. Ay hindi po sa ngayon, mga almost 2 weeks na po.
Ngayon.
Nag-usap kami about dun sa, yun nga. So, hindi pa siya nakontento. Talagang gusto niya dito na mag-usap live.
Oh. Ayun, sabi ni TNS Elena. Oh, Robas. Eh, sundin kita, Ma'am Elena. Sige, bigyan ng Robas. Sige. At kung ano pa may tulong ko. Huwag na magbantay kapatid mo. Baka makulong siya. Masama po yung grave threat. Lalo,
Hindi naman po nagbanta, nag-ano lang talaga, nagalit kasi nasaktan nga po ako. Wala naman pong banta yun.
Ma'am,
May patay-patay pong sinasabi.
huwag makialam yung kapatid mo. Maliban na lang kung halimbawa ikaw ay binubugbog. Ibang usapan yon. Pwede siya makialam. Maski ako pa, pag binubugbog kapatid kong babae, ay to hell. Eh talaga makikialam ako. Walang pwedeng umawat sa akin. Binubugbog yung kapatid ko eh. Pero kung yung mga ganun-ganun lamang, chismis-chismis, whatever, hindi ako makikialam. Problema nila yon.